Papakita ko sa inyo dahil kukunin ko pa doon sa tao. Kasi
Ah, hindi sa amin yun. Hindi kami yun. Pag kami ang naniket, automatic may ticket ka. Hindi kukunin mo sa tao. Hindi kami yun.
Hindi, hindi, sir. Kayo yung magbabayad kasi hiniram niya yung lisensya ko. Kotse yung sasakyan niya.
Ano? Babayaran ng enforcer yung ticket mo?
Hindi, hindi. Ibig sabihin, dahil may kakilala sa traffic enforcer, pero yung lisensya niya, hiniram niya yung lisensya ko.
Eh, ano?
Ngayon yung lisensya ko yung pinaninikan niya. Alam mo magkano lang ang binigay? 150 lang. Tapos ngayon, yung ngayon, 1,000 sa amin, andi dito lang naman kami. Tatanggalin na namin yung motor, hindi pinapatanggal.
Eh, ba't di ka kahapon nagreklamo? Ba't ngayon ka nagreklamo?
Kasi napaka-unfair naman kasi, sir. 150 kotse, motor, 1,000.
Oh.
O sino kung hindi matataka nun, sir, eh?
Kaya nga sinasabi ko sa'yo, nasan yung ticket? Kasi kung meron kang ganong instances, may reklamo kang gano'n, ako mismo gagawa ng report, ipapile ko yan. Matatanggal ko kung sino yan.
Sige, sir, kukunin ko, antay mo ako dyan.
Ako kunin mo, sige, nasaan? Illegal parking din, boss. Sino sir? 008. 008.
Legal turning.
Illegal turning.
Yan, sir.
Oh. Sino to? Anong, ano to, sasakyan?
Kotse yan, sir.
Kotse. O, ngayon, anong naging issue?
Bakit kotse yan? Ito, motor lang. Bakit ito 1,000 tapos yan 150 lang? Eh, illegal parking din naman yan eh.
Sa iba, sa iba yung kotse.
Hindi.
Oh, eh bakit? Ikaw ba to?
Ayan, maliit lang yung pangalan niya yun.
Oh, eh bakit? Oh, yun, question. Bakit ka? Ba't lisensya mo yung kotse?
Kasi nga nakiusap na dahil nakakilala nila yung Blue Boy. Kaya yan ang inaano ko, sir. Bakit kasi gano'n na pagkakilala mo yung Blue Boys, pwede kang gagawan lang ng kung ano lang na pwedeng ipataw na mababa lang na tapos ngayon, sa akin, 1,000.
Eh di sana nagreklamo kahapon.
Di ba?
Kasi nga illegal parking ka. Aminado ka doon.
Aminado ako doon, sir.
Okay.
Ako nga lang, siyempre, napaka-fair lang, di ba?
Oh, ito ngayon, pangalawa. Ba't ka pumayag na hiniram lisensya mo?
Dahil nga, sir, siyempre, taga rito ka lang naman eh. Pakikisama ko lang, di ba? Ang problema nga lang, sir, kasi
Boss, makinig ka. Hindi yun sa batas. Hindi pwede kaya ipahiram ang lisensya. Paano yun? Pakita na example ko sa'yo.
Aaminin mo yung mali ng iba.
Pinahiram mo yung lisensya mo. Problema ng ticket na yun, sa'yo babagsak.
kaya nga,
Boss, kahit pakikisama, walang problema. At tandaan mo, ang lisensya, it's a legal identity that can be used against you in court.
oo, sir.
Diba? So ngayon, bakit ka, tanong ko sa'yo ngayon, bakit ka pumayag na pahiram ang lisensya? Kaya may matiket sa ibang tao. So sino ba yung pinahiraman mo ng lisensya?
Tropa ko lang yun dyan.
Oh, bawal yung boss. Alam mo pa pwede kayo makasuhan dyan.
Hindi nga kasuhan doon.
Hindi. Sinasabi ko sa'yo totoo.
Oo, sir, alam ko yun. Kaso nga lang, siyempre, kasi, di ba,
Pwede nga ma-revoke ang lisensya mo eh.
kahapon kasi nag-operation kayo dito, nag-operation dito kahapon.
Nonetheless, ito ah, makinig ka.
Tapos ngayon, nakaparada lang ako dito dahil umuwi ako, galing ako maghatid ng asawa ko. Ngayon, nakaupo ako dyan dahil nga, siyempre, hindi mo po pwedeng iwan yung motor mo dahil nag-operation nga, di ba? Ngayon, ang akin lang kasi, napaka-unfair lang ng ticket.
O ngayon, ito tanong ko sa'yo.
Kasi ngayon, kasi,
Ito tanong ko sa'yo. Yung illegal parking mo ngayong araw, sinasabi mo nandyan ka, di ba?
oo nga, sir, hindi na pinalis.
Tama, makinig ko kita. Enforcer ka ba?
Hindi nga, sir.
Okay, so makinig ka muna.
Siyempre, masama ang ano ko eh.
Tinuturuan kita Ipinapaalam ko sa iyo yung tamang impormasyon because you are misled and you are misinformed. Okay? Andyan ka. Ang motor mo naka-illegal park, di ba? Aminado tayo doon. Ngayon, tiniket sa'yo, illegal parking, attended, 1,000.
Oh, yes, sir.
Tama? Okay, dalawang klase ang illegal parking. Attended, pag andyan ang driver, pero ang motor o kotse nakapark ng mali. Okay, ngayon, pag unattended, walang driver, towable at impoundable. Okay?
Yes, sir.
O, so tama, okay, klaro na tayo sa illegal parking.
Yes.
Ngayon, babalik tayo sa kahapon.
Ang akin, sir, kasi, hindi, sandali lang kasi, sir.
Ito nga, babalik na tayo sa issue mo kahapon.
Kasi nga, kanina nandiyan na ako, malayo pa kayo, malayo pa yung nagtitiket eh.
Boss.
Aalisin ko na sana yung motor eh. Ayaw pa aalisin eh.
Oo nga, kasi nga nakita ka na eh, nandyan eh. Nakita ka na naka-illegal park, di ba?
Caught in the act.
Aminado ka na, naka-illegal park ka.
Caught in the act ang tawag doon.
Aminado ka na na illegal parking ka. Attended. Ngayon, babalikan kita sa issue mo kahapon. Ba't ka nagpahiram ng lisensya? Oh, ba? Well, sinasabi niya kahapon na tikitan daw siya. Eh, wala naman po ako personally nandun sa operation, but ang sinasabi niya, ang sasakyan daw po ng kanyang kaibigan ay tinikitan. Ngayon, ang kino-complain niya, ang tiniket daw po mas mababa. So ngayon, ang tinatanong sa kanya, kung ganun, bakit hindi ka nag-complain kahapon? Then malalaman po natin, eh yung ticket pala na issue sa kanyang lisensya at pinahiram lang niya ang lisensya niya sa ibang tao, which is bawal po yun. That's already there could be a chance of stolen identity kung sakasakaling magkaroon po ng bulilyaso, aberya po yan. Yun po yung pinapaliwanag ko sa kanya. And ngayon naman po, natikitan siya ng illegal parking. Sinasabi niya, andyan naman daw siya, nakita na siya, bakit daw tinikitan? Kaya pinapaliwanag ko sa kanya, ang illegal parking, dalawang klase po yan. Meron tayong unattended, which is pag wala pong driver, at attended kung andyan po ang driver. And as long as nasa maling paradahan po ang sasakyan o ang motor. So, we always give a benefit of a doubt sa ating mga kababayan, no? Kaya nga po sinasabi ko sa kanya, ipapaliwanag ko muna sa'yo. Hindi naman kailangan idaan sa pataasan ng boses or init ng ulo yan eh. Kami naman po, ang aming ahensya, pinapatupad namin ng maximum tolerance, and aside from that, we always give the benefit of a doubt. Kami po, ang ating mga enforcers, we always put ourselves dito po sa shoes ng ating mga nahuhuli. At iniintindi natin sila, bakit po sila, yun nga po, minsan uminit ang ulo, but tayo po, our goal is to explain it to them at ipaliwanag kung anong pagkakamali po nila at ipatupad po ang batas ng patas. Eh, naintindihan naman po siguro niya. Yun nga lang po, syempre bilang tao, mahirap din po tumanggap ng pagkakamali. Yan po yung isa sa ating, kumbaga, lahat naman po tayo minsan may ganong hindi natin matanggap eh, yung pagkakamali natin. But at least tayo po napaliwanag natin sa kanya and sana po nagkaroon ito ng dagdag na kaalaman para sa kanya. Well, every week naman nandito tayo sa lungsod ng Pasig, and ever since naman nag-umpisa tayo ng operasyon dito, naging maayos ang ating Paglalatag ng operation natin because of the cooperation and the collaboration ng ating lokal na pamahalaan, ng Local Traffic Bureau, and of course ang ating ahensya, ang Metropolitan Manila Development Authority. Ang ano lang naman namin po, no, ang goal natin is to ensure na magkaroon ng tuloy-tuloy na maayos na kalsada, maayos na kalagayan ng lansangan natin na kahit paano makatulong po sa pagbawas ng traffic congestion at ang mga sidewalk na may mga nakahambalang na illegal structures or illegally parked sa sidewalk ay maalis po ito at malinis para kahit paano ang ating mga kababayan, lalo-lalo na po ang mga taga-Pasig, magkaroon sila ng maayos na pwedeng lakaran, safe passage, ika nga po. Well, ngayong araw, nanggaling na po tayo dito sa West Bank. Tapos kanina po, meron na rin po tayo inoperate din sa may Baltasar area na which is yung kalsadang yun po ay makikita natin medyo masikip nga po. And as I was informed, ilang beses na po nagkaroon ng sunog sa loob, no? And nahirapan po ang ating mga rescue vehicles. So isa po yun sa ating mga tungkulin at isa po yun sa ating mga responsibilidad na kung meron pong mga illegally parked na sasakyan, dapat po talaga alisin. Dahil yun nga po, pag nagkaroon po ng aberya, mahihirapan po ang mga rescue vehicles. We are talking of a mere second counts po. So napakahalaga po ito. Kaya po siguro ang ating mga kababayan dito sa West Bank ginagawa na parking, yun nga po dahil merong basketball court. But as I was informed, ang TPRMU natin or the Traffic Bureau ng Pasig, nagsagawa na po sila ng, kumbaga, nagbigay na po ng warning na binibigyan sila ng isang linggo para alisin po itong court na ito. Hindi naman po natin minamasama or pinagbabawal ang kumbaga libangan ng ating mga kabataan. But we have to put it sa tamang lugar po. Well, unang-una, no, ang aming ahensya, headed by our chairman, lagi po namin pinapaalalahanan ang ating mga motorista na ilagay po natin sa tamang parkingan. Naintindihan po namin na minsan may mga lugar na wala pong allotted parking space, but it is our responsibility bilang car owners na magkaroon po or hanapan po ng tamang parkingan ang ating mga sasakyan na binili po natin ng hindi naman po mura yan, napakamahal po yan. So dapat pangalagaan din po natin ang ating mga binibiling sasakyan. And pangalawa, let's all be mindful ng sitwasyon natin. Lalong-lalo na po ngayon, yung traffic po talagang medyo mabigat. Sana po magtulungan tayo na kahit papaano mabawasan ng kaunti ang traffic natin sa pagsasagawa natin ng clearing operations natin.